Hi mga ka-rich! Ang ating ulam ngayon ay paksiw na galunggong. Lagyan natin ng luya, bawang, paminta, suka, asin. Ayan, luto na ang ating paksiw na galunggong para sa mahirap pero ginto ang presyo. Galunggong. Ayan, lagay natin ng toppings na talong ang ating paksiw. Yan, paksiw with talong. Yan, luto na siya ang ating paksiw na galunggong with talong. Yan na siya. Pagkalipas ng ilang minuto, luto na. Kain na na. Thank you for watching. Shoutout sa inyo lahat. Bye-bye. God bless. More follow.